Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Magandang araw sa inyong lahat. Si Black Hat pala ulit ito, nagbabalik para magkwento ng isa na namang karanasan. Sana nagustuhan nyo, kahit hindi laging nakakatakot ang mga binabahagi ko dito. Sabi ko nga, nagkukwento lang naman ako ng mga paranormal experiences ko. Di ko na need pang dagdagan o sobrang gawing exaggerated ang kwento ko, gaya ng ginagawa ng ilan dyan. Basta alam ko sa sarili ko na totoo kong na-experience ang mga binabahagi ko dito. Tungkol ito sa karanasan ko sa probinsya, noong magministry ako doon at sa isang lalaking itago na lang natin sa pangalang Brian. Galing Maynila at Batangas si Brian dahil nagtrabaho siya doon. May mga kakaiba sa kanyang pagkilos simula noong bumalik siya sa Quezon Province, kung saan din ako nagministry. Pero bago ko umpisahan ang lahat, sasabihin ko muna sa inyo ang dahilan kung bakit ako napadpad ng Quezon Province. April 2014 ay nagkaroon kami ng youth camp sa Quezon Province. Sabi ko nga, isa akong Christian na dating spirit questor at paranormal investigator. Masaya ang youth camp at yun ang pinaka-memorable na youth camp na naranasan ko. Buhay pa noon ang pastor na nanghikayat sa akin magsimba. At that time, isa ako sa mga song at youth leader sa event na yun. Ang nakakatawa lang, biniro ako ng mga pastors na iiwan daw ako doon para humawak na ng simbahan. Gaya nga ng na-share ko na noon, nag-aaral na ako nito sa seminaryo. Wala kasi silang pastor at dahil nasa third year na ako sa seminaryo, napag-usapan nila na mag-intern na daw ako sa lugar. Ako naman todo tanggi. Ang dahilan ko, hindi ako nakapagpaalam sa nanay ko, baka mabigla iyon. At isa pa, hindi din ako handa. Wala naman akong experience pa sa pagiging pastor. Kaya noong bumalik ng Maynila, ay kasama pa rin nila akong nakauwi. Mga bandang June 2014, kinausap muli ako ng management ng samahan ng mga church namin. This time, hindi na daw biro, totoong ipapadala nila ako sa Quezon Province. Sa lugar na wala akong kamag-anak o kakilala na kahit isa. Dahil ako yung tipo ng servant na hindi tumatanggi sa mga ministry na binibigay sa akin. Tinanggap ko ito, kahit na pakiramdam ko para akong isang sundalo na sasabak sa gyera ng walang sandata. Noong nasa bus ako, isang patak ng luha na lang ang aking isinagot sa biglaang pangyayari.
Goodbye na sa makasarili kong buhay. Binuhat ko na ang krus ni Kristo, kaya wala nang atras-atras pa. Dumating ako sa Quezon Province mga bandang July 2014. Marami akong naranasan sa ministry doon. Dahil literal na naging pastor ako noon sa isang maliit na simbahan. 10 tao na lang ang dumadalo sa kanilang mga gawain, pero dahil para sa gawain at para sa Diyos ay nagsumikap ako. Inadapt ko lang yung mga nakikita kong ginagawa ng pastor namin sa Bulacan. Madami akong naranasan doon na iba-iba, nakakatawa, nakakaluha, nakakainis, nakakatakot at nakakabigla. Isa na doon ang isa sa mga biglaang pagkamatay ng isang matandang lalaki na dating nagsisimba sa aming iglesia. Hindi ko naman siya naabutang nagsisimba kasi noong dumating ako doon ay wala na siya sa simbahan. Dahil datihan ng umaattend sa aming simbahan ay naatasan ako na mag-funeral service sa lamay ng matanda na itago na lang natin sa pangalang Lolo Juan. Sa makatuwid, nagbahagi ako ng mabuting balita. At lalo akong nakilala ng mga tao sa barangay doon dahil napakabata ko pa daw na pastor. Hindi na ako nagulat sa usap-usapan ng mga tao na si Lolo Juan ay nagpakamatay. Nabulag na daw kasi ito at isang beses nang sinubukang uminom ng lason pero nai-revive lang. Siguro nawalan na ng pag-asa kaya nagawa niya iyon. Isa pa, matagal na din siyang di binibisita ng karamihan sa mga anak niya. Siguro nawalan na ng pag-asa kaya nagawa niya iyon. Isa pa, matagal na din siyang di binibisita ng karamihan sa mga anak niya. Nitong huli nga lang talagang natuluyan na ang pagpapakamatay niya. Gamit ang itak na matalas ang dulo. Isinaksak daw nito ang itak sa kanyang lalamunan. Ngunit dahil sa pagkamatay na ito ni Lolo Juan, umusbong ang mga sumunod na mga pangyayaring hindi naman pangkaraniwan at ang mga haka-haka na si Lolo Juan ay hindi talaga nagpakamatay kundi pinatay. Kinabukasan nung kumalat ang balita sa maliit na barangay na iyon na ang pagkamatay daw ni Lolo Juan ay hindi suicide, kundi sinadya siyang pinatay. Ang salarin? Walang iba kundi ang mismo niyang apo na itago na lang din natin sa pangalang Brian. Nagsimula ito sa tanong na, bakit hindi daw narinig na sumigaw si Lolo Juan nang nagpakamatay ito? Maraming naghinala, ngunit may ilan ding hindi naniniwala. Malapit daw kasi sa lugar ng pinangyarihan sila Brian, ang mas nakababata nitong kapatid na si Toto. Ako naman, base sa mga narinig ko, na may history ng suicide ang matanda, at wala namang nagsusuicide na pinapaalam sa ibang tao na magpapakamatay siya, syempre mas pinaniniwalaan kong nagpakamatay ang matanda. Ngunit hindi naman natigil ang chismis na pinagtatakpan lamang daw si Brian na hindi ito ang pumatay. Pastor, nakita ko mismo ang nanay ni Brian na may nilalabhang telang puti na puno ng dugo. Wala nang ebidensya na pinatay si Uncle Juan. Ang sumbong sa akin ng isang miyembro.
Na tiyahin ni Brian at pamangkin ng matanda. Hayaan na lang muna natin ang mga pulis na mag-imbestiga at alamin ang katotohanan sa likod ng mga nangyari. Isa pa, ang sabi ng magulang, panty lamang daw ng isa niyang anak ang nilalabhan niya. Hindi daw si Brian ang pumatay. Ang sagot ko sa pag-aalala ng miyembro na ito. Patuloy na dumating ang mga pulis sa barangay na iyon para mag-imbestiga. Ngunit mayroon lamang akong hindi inaasahan. Habang ako ay nagpapahinga sa aking tinutuluyan, ay may narinig akong tumatawag sa aking pangalan mula sa labas. Paglabas ko ng pinto, ay tanaw ko sa gate ang dalawang lalaki. Ang isang lalaking tumatawag sa akin ay maputi at malaki ang katawan na hindi naman masyadong matangkad, at ang kasama niya ay parang pamilyar sa akin ang mukha. Hindi ko kilala yung lalaking tumatawag sa akin, pero ilang segundo lang ay nakilala ko ang kasama niya, si Brian. Lumapit sa akin ang dalawang lalaki at nalaman ko na magkapatid pala ang dalawa. Yung lalaking tumatawag sa akin, galing pala sa kampo at kauwi lang dahil nga sa nangyari sa kanilang lolo. Medyo nagtataka pa rin ako kung anong dahilan, bakit ako binisita ng dalawa. Ano kayang tulong ang hihingiin sa akin? Pastor, nandito kami ni Brian para sana magtanong sa inyo at humingi ng tulong na rin. At nang mabigyan sana kami ng kasagutan. Ang sabi ng kuya ni Brian na itago na lang natin sa pangalang Lando. Ano bang maitutulong ko? Nalaman kasi namin na dati kang sumali sa kulto. Baka masagot niyo ang nakakapagbagabag sa kapatid ko. Tahimik lang si Brian at nakayuko. Ni hindi makatingin sa akin. Kulto, kung ang grupo na sinalihan ko dati ang tinutukoy mo, na nakikipag-usap sa patay at naghahanap ng mga kaluluwa, baka yun ang ibig mong sabihin. Ang sagot ko sa sinabi ni Lando. Ano bang tanong nyo? Tumingin si Brian sa akin at mabilis na nagtanong. Pastor, nakakita na ba kayo ng mga kulto na nakasuot ng puting damit na may hood? Wala pa naman akong nakikitang ganun. Bakit mo naitanong? Ikaw ba nakakita ka na ng ganun? Nakakita na kasi ako ng ganoon. Nagtrabaho kasi ako sa Maynila, tapos lumipat din ako ng Batangas. Sa Batangas, may church ako na pinasukan tapos pilit nila ako pinaiinom ng tubig na parang inorasyonan. Ang word, kasi nakasuot sila ng puti na may hood. Talaga, mukhang kulto nga iyang napasukan mo. Saan ba banda ito? Ang tanong ko. Sa loob ng mall. Kulto sa loob ng mall. Ngayon lang ako nakarinig ng ganoon. Ang nalilito kong sabi. Opo, sa loob ng mall. Tapos noong simula noon, feeling ko lagi na may nakasunod sa akin.
Sa paanong paraan mo nasabi na may masamang balak? Ang tanong ko ulit. Kasi, sa tuwing dadaan ako sa harap nila bigla nila akong pag-usapan. Kaya nga umalis agad ako doon. Umuwi agad ako ng Lucena sa tito at tita ko, kasi feeling ko talaga iba na ang nangyayari sa akin. May sinseridad na sabi ni Brian. Nagsimula na din ako makarinig ng mga boses ng mga hindi ko nakikita. Na papatayin daw nila ako, saan man ako magpunta. Takot na takot po ako, Pastor, kaya wala akong choice, kundi ang iwan ang trabaho ko sa bakery, at umuwi na lang sa Lucena. Sinabi din ni Brian na halos isang buwan din daw siya sa Lucena. Wala din siyang trabaho ng mga oras na iyon at tambay lang siya sa bahay. Hindi dito natapos ang mga kakaibang karanasan ni Brian. Napansin din daw niya ang kakaibang kilos ng kanyang tiyuhin. Parang hindi daw normal. Minsan bumili ito ng sterilized milk na nasa lata at dalawa ang binili niya. Tinabi niya sa lamesa ang isa at may inabot na puting maliit na bagay kay Brian. Pinapakain daw sa kanya ang maliit na bagay na iyon. Kainin mo yan. Hindi naman nakalalason yan. Ang sabi nito sa kanya. Nakatingin lang si Brian na parang nagdududa kung ano ang bagay na ito. Umiling-iling siya, ngunit pinipilit pa rin siya ng kanyang tiyuhin. Bakit di mo lang subukan? Teka, ang sabi pa umano ng kanyang tiyuhin. Kinuha nito ang sterilized milk na nasa lata at ginawang dalawa ang butas at pinalaki ang butas sa kabilang parte. Idinikit niya sa kabilang butas ang maliit na bagay na kulay puti at pilit na ipinainom muli kay Brian. Ayan na. Uminom ka na. Masarap yan. Abangan po ang karugtong ng mahabang kwento na ito. Salamat po sa pagsubaybay. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.